Good day mga ka-sports natin dyan! New format nga ng Creamline Cool Smashers para sa kanilang lineup inyo nang makikilala. Matapos nga ang balita na no Tots Carlos daw at Jia Amazing, sino-sino naman mga ka-sports natin dyan ang papalit sa kanila dahil iyan nga ang bali-balita na walang araw Tots Carlos sa lineups at wala daw Jia Morado de Guzman. If ever mangyari ito mga ka-sports natin dyan, ano kaya ang kinahahatngan ng nasabi nating defending champion na Creamline Cool Smashers? Sa atin pong vlog na ito ay makikilala nyo if ever talagang walang Tots Carlos at walang ang Jia Morado de Guzman dahil solid pa rin po ang kanilang lineups mga ka-sports. Magugulat kayo dahil mala champion pa rin ang lineups nga ng nasabi nating Creamline Cool Smashers at hindi basta-basta na magpapatalo talaga ang Creamline dahil sila nga ang defending champion sa All Filipinos Conference. Tara, ating tuklasin mga ka-sports natin dyan ang bagong lineups nga ng Creamline kung walang Jia at walang Tots. Pero bago ang lahat, kung bago ka muna sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na.
Drop it.
Kalat nga sa social media platform ang nasabi nating Jia Amazing at Tots Carlos na wala daw di umano sa bagong lineups nga ng nasabi nating Creamline Cool Smashers. If ever mga ka-sports natin dyan na wala talagang Jia Morado de Guzman at wala nga si Kaloy, ano kaya ang mangyayari sa Creamline? Makapag-champion ba muli sila or sadyang masusulot na sila ng ibang team? Narito nga mga ka-sports natin dyan, kung wala nga talaga ang nasabi natin dalawang pinaka-key players nila, pasok na pasok pa rin sa banga ang kanilang lineups dahil sobrang solid pa rin ito at napakalakas pa rin. Unahin na natin dyan mga ka-sports ang ating Phenom Superstar Alyssa Valdez. Si Alyssa Valdez mga ka-sports natin dyan ay subok ng matibay simula pa noon hanggang sa ngayon. Bagamat marami ngang mga nagsasabi na mga netizen na hindi na daw ganoon kasolid ang ating Phenom Superstar Alyssa Valdez, pero hindi natin maitatanggi na nariyan pa naman ang kanyang talents at ang kanyang angking kagalingan at pwede pa siya makipagsabayan sa mga kabataan ngayon na papasikat pa lamang. Dahil nga tinawag nga siyang Phenom ng ating bansa ay hindi yan basta-basta mga ka-sports natin dyan dahil sa record nga ang ating Phenom Superstar Alyssa Valdez ang pinakamaraming may award nga pagdating nga sa balibulista na kilala dito sa ating bansa. At narito nga mga ka-sports natin dyan, if ever talaga wala nga ang ating mga nasabing key players, nariyan pa naman ang ating Phenom Superstar Alyssa Valdez, ang nag-iisang superstar nga ng Creamline na kung saan ay Makikipagbakbakan yan at hindi yan magpapatalo. Alam natin na sanay na sanay na si Alyssa Valdez sa mga gitgitan na laban, lalo higit masasabi natin na isa na nga siyang legend at kaya niyang dalhin ang kanyang team sa oras nga na mga crucial moment na labanan pagdating nga sa loob ng court at kaya niyang buhayin ang kanyang team. At syempre mga ka-sports, hindi lang naman ang ating Phenom Superstar Alyssa Valdez dyan ang magdadala sa team ng Creamline dahil ang ating pangalawa ay isa rin, reyna rin pagdating sa larangan ng volleyball. Walang iba kundi ang ating nag-iisang Queen Jema Galanza, ang Darna nga ng Creamline Cool Smashers. Kilala natin na itong si Jema Galanza, hindi naman siya ganoon katangkaran, pero alam natin na sobrang bangis niya pagdating nga sa loob ng court dahil nga sa kanyang angking abilidad at talent ay marami na nga siyang napatunayan pagdating sa larangan ng volleyball. Kahit hindi siya matangkad, mataas naman siya tumalon at kahit six-footer ay kaya niyang ibabawan. Kapag nga nag-spike to si Jema Galanza, tsak mga ka-sports natin dyan, umiwas kayo kasi sinisigurado ko ay baka mabasag ang inyong bungo dahil nga sa lakas ng kanyang paghampas ng bola. At syempre ang ating Jema Galanza ay may leadership rin yan pagdating nga sa loob ng court. Katulad nga ng ating Phenom Superstar Alyssa Valdez, palaban rin yan si Jema Galanza at hindi rin yan magpapatalo sa kanilang mga kalaban. Alam natin mga ka-sports natin dyan na ang ating Jema Galanza ay mataas nga ang percentage pagdating nga sa kanyang mga spikings. Kung kaya nga makakatulong talaga siya sa ating Phenom Superstar Alyssa Valdez at sa buong team. Kahit sabihin natin na wala nga si Kaloy, kayang-kaya yan ni Alyssa Valdez at ng ating Queen Jema Galanza. At syempre mga ka-sports natin dyan, hindi lang ang ating Jema Galanza dyan ang magaling dahil nariyan naman mga ka-sports ang ating Michelle Gumabao, ang opposite spikers. If ever talaga wala na nga si Kaloy, nariyan pa naman si Michelle Gumabao. Si Gumabao ay sobrang dami nang napatunayan pagdating sa larangan ng volleyball. Simula nga nang nasa collegiate time siya, alam natin na talagang palaban na ito at hindi to basta-basta. At dito nga mga ka-sports natin dyan sa Creamline ay marami na rin siyang napatunayan matapos nga noon na hindi nga makapaglaro ang ating Alyssa Valdez ay nasungkit niya nga ang kanyang kauna-unahang award bilang Best Opposite Spikers. Talagang may ibubuga pa ang ating Michelle Gumabao. Nasa bench siya pero alam natin na siya ang secret weapon nga ng Creamline Cool Smashers. Kaya kung wala man si Kaloy, kayang-kaya yan ni Michelle Gumabao. At syempre, marami rin mga nakakamiss kay Michelle Gumabao dahil nga isa nga siya sa pinaka magandang balibulista sa ating bansa. At gustong-gusto nga siya ng mga manonood na nasa loob ng court sapagkat nga paborito nga siya ng mga cameraman kahit sa ibang bansa ay nakatutok nga palagi sa kanya ang camera dahil nga nabibighani sila sa kagandahan ng ating beauty queen Michelle Gumabao. At syempre, bukod sa maganda na, magaling pa.
Yan ang ating Mitch. At narito pa mga ka-sports natin dyan ang isa na tutulong rin kay Michelle Gumabao, kay Jema Galanza at sa ating Phenom Superstar Alyssa Valdez. Ang atin naman middle blocker na magaling, walang iba kundi ang nag-iisang Celine Domingo. Si Domingo nga ay marami na rin ang patunayan pagdating sa larangan ng volleyball. Makailang beses na rin siyang nagkaroon ng award bilang Best Middle Blocker at nakuha niya na rin ang kanyang award na Final M V P. Ibig sabihin mga ka-sports natin dyan ay hindi talaga basta-basta ang ating Celine Domingo. Bagamat mga ka-sports natin dyan, mamimiss natin talaga ang kanyang zero tempo na mga spike dahil nga kung wala na ang ating G Amazing, sana ang papalit nga na setter ay may connection talaga sa ating Celine Domingo. At sana nga palagi siyang bigyan ng bola sapagkat alam naman natin na ang ating Celine Domingo ay mataas rin ang kanyang porsyento sa kanyang mga spiking. At syempre sa kanyang blocking ay talagang wala na tayong masasabi dahil magaling dyan ang ating Celine Domingo. Speaking sa magaling mga ka-sports natin dyan, ang ating panglima rin ay ang katuwang nga ni Celine Domingo as a middle blocker. Walang iba kundi ang ating napakaganda na si Risa Sato. Kilala natin na si Risa Sato ay masiyahin nga mga ka-sports natin dyan at marami ngang natutuwa sa kanya dahil nga kwela nga siya pagdating nga sa loob ng court at kapag naiispatan nga siya ng camera ay panay nga ang kanyang patawa. Komedyante talaga ang nasabi nating si Risa Sato. At sobrang marami nga sa kanyang natutuwa at napapasaya niya nga ang mga manonood. At alam rin natin mga ka-sports natin dyan na may angking kagalingan si Risa Sato sapagkat nga kapag siya ang nasa loob ng court ay sobrang buhay na buhay nga ang nasabi nating Creamline Cool Smashers dahil nga siya talaga ang mukha ng Team Good Vibes. At ito na nga mga ka-sports natin dyan ang pinag-uusapan na kung saan nga ay wala nga raw G Amazing sa line-ups nga ng Creamline Cool Smashers. Narito naman ang mga matunog na papalit kay G Amazing. Walang iba kundi ang kapatid nga ng ating Queen Jema Galanza, si Mafe Galanza. Alam natin mga ka-sports natin dyan na itong si Mafe Galanza ay marami na rin napatunayan pagdating sa larangan ng volleyball, pagdating nga sa kanyang collegiate career. At syempre mga ka-sports, alam natin na may talent talaga ito at magaling talaga si Mafe Galanza. At marami nga mga netizen na natutuwa if ever daw ito raw ay makapasok sa Creamline, ay sana daw talaga ay gamitin ito agad ni Coach Sherwin Meneses at ilagay nga na siya sa first six. At sa kasalukuyan nga ay nagtitraining na itong si Mafe Galanza. Pero ayon naman sa mga komento ng ibang netizen ay nakipag-training lang daw itong si Mafe Galanza at hindi pa naman daw one hundred percent sure na siya na ang kapalitan ng ating Jia Morado de Guzman. Pero kung hindi naman tumatuloy mga ka-sports natin dyan, no problem dahil nariyan pa naman ang ating Kyle Negrito na napapabalita nga mga ka-sports natin dyan na ang kanya naman kapalitan or kasab ay ang ating Ella De Jesus. Sana talaga matuloy ito mga ka-sports natin dyan dahil alam natin na may angkin naman talagang kagalingan ang mga nabanggit natin pangalan. Kung wala talaga si Mafe Galanza at wala rin si Ella De Jesus, nariyan pa naman si Kyle Negrito. Panahon na rin mga ka-sports para nga mag-shine ang ating Kyle Negrito. At dumako naman tayo mga ka-sports natin dyan sa ating magaling na libero. Walang iba kundi ang ating Kyla Atienza. Si Atienza pa rin po mga ka-sports natin dyan ang masasabi natin na isa sa mga pinakamagaling rin na libero sa ating bansa sapagkat may napatunayan na nga siya pagdating sa international kung saan nga nasungkit niya na rin ang kanyang kauna-unahang award bilang Best Libero. Yan po mga ka-sports ay naganap noon sa Nakhon Ratchasima sa Thailand. At syempre mga ka-sports, aasahan talaga natin na talagang bibigyan tayo ng magandang laban ng Creamline Cool Smashers. Abangan na lang natin mga ka-sports ang ating Creamline. So mga ka-sports natin dyan, na pag-uusapan lang to sapagkat nga balibalita na wala daw Tots Carlos at wala ngang Jia Morado de Guzman sa lineups nga ng nasabi nating Creamline. Pero mga ka-sports, malakas pa rin ang Creamline kahit nga mawala ang kanilang dalawang K-player dahil kitang-kita naman natin na very solid pa rin ang Creamline Cool Smashers kahit nga walang Kaloy at wala nga si Jia Morado. Siyempre mamimiss rin natin sila kung talagang matutuloy nga na lilipat sila or aalis or kung anuman ang kanilang balak sa kanilang buhay. Pero mas maganda sana na solid pa rin sila at sana narito pa rin nga sila sa Creamline. Pero kung umalis man sila or magpahinga or kung anuman ang gagawin nila sa kanilang buhay-buhay, ay maganda na rin to mga ka-sports natin dyan para naman yung mga nasa bench player nga at hindi nga nabibigyan ng panahon na makapaglaro sa loob ng court ay ito na ang kanilang time para nga sila naman ang mag-shine. Yan muna ang pinaka-latest natin sa mundo ng volleyball. At para hindi ka mahuli sa lahat ng kaganapan sa issue sa volleyball, subscribe na. Thank you so much!